Isang babae ang ginawang subject ng kanyang sariling ama sa kanyang experiment na nauwi sa pagiging malaalimaw ng babae. Siya ay si Abigail Western. Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Abigail Western ay isang magandang babae at anak ni Albert Western, isang sikat na scientist. Malaki ang pagnanais ni Albert Western na makabuo o makagawa ng mga perpektong sundalo o mga super soldier na malakas, mabilis at hindi tinatablang ng sakit o makaramdam man lamang. Ang pagnanais na ito ay masyado nang lumalim na animoy lahat ay gagawin upang ito ay maisakatuparan. Nangailangan si Albert Western ng mga test subject. Nagkaroon ng dalawang pinagpipilian na test subject si Albert Western. Ito ay ang mga bilanggo at mga palaboy. Ngunit ang kailangan ni Albert na test subject ay isang tao na may malusog na katawan at pag-iisip. Naging malaking dagok kay Albert Western ang paghahanap sa kanyang maaaring maging test subject. Ngunit sa di malamang dahilan kung bakit ang sariling anak pa ang naisip nito na maging test subject. Masasabing mahal naman niya ang kanyang anak. Ngunit dahil sa labis na kagustuhan niya na maisakatuparan ng kanyang mga nais sa kanyang experiment, kaya niya ito nagawa. Kinumbinsi ni Albert Western ang kanyang anak sa plano nito. Pumayag naman si Abigail Western. Agad nilang inumpisahan ang kanilang procedure at ito ay tinawag na Project Abigail. Isinailalim si Abigail sa iba't ibang uri ng operasyon, implant at substance test. Kung ano-ano ring chemical ang pinainom at itinuro kay Abigail. Nakaranas si Abigail ng iba't ibang hirap at sakit at matinding pagbabago sa kanyang katawan. Lumaki ng husto ang kanyang mga buto, naging matigas ang kanyang mga laman. Kumulubot ang kanyang mga balat at lumaki ang kanyang mga ngipin. Malaki din ang nagbago sa kanyang pag-uugali na tila nawala na ito sa kanyang tamang pag-iisip at naging parang hayop na ang kanyang ugali. Kung ilalarawan sa simpleng salita ang mga pagbabago ni Abigail, ito ay masasabing naging isang halimaw. Malaki ang pagkagimbal ng mga scientist na bahagi ng proyekto dahil dito ay kinausap nila si Albert Western na itigil na ang proyekto, ngunit tumanggi ito. Iniisip ni Albert Western na malaki na ang kanyang sinakripisyo sa proyektong ito at hindi siya pwedeng tumigil at iwan lamang ang kanyang anak sa ganong kalagayan na kahit anong mangyari ay nais niyang matapos ang proyekto. Ngunit puro kabiguan lamang ang kanyang tinamo at wala na siyang magawa upang maibalik sa dati ang kanyang anak. Hindi niya matanggap ang mga nangyari dahilan upang tapusin niya ang sariling buhay. Sa kanyang liham na pamamahalam ay nakasaad doon na huwag hayaang mamatay ang kanyang anak at panatilihing itong buhay. Ngunit ikinulong si Abigail sa isang basement ng isang building at hinayaang magutom at mamatay. Pero dahil nilikha siya para maging malakas ay nakatagal ito ng walang kinakain at nasira nito ang mga pinto sa kanyang kulungan at nagawang makatakas. Pero agad na nahuli si Abigail at ibinalik sa kanyang kulungan at binabantayan ito maigi. May mga sabi-sabi na hanggang ngayon ay patuloy pa rin itong binabantayan sa Area fifty-one.